Hi, eto na naman si Tita Tess. Na-miss niyo ba ako? Hindi ako nakaluto ng ilang araw kasi umalis ako. Ayan, magagata ako ng kalabasa na may malunggay. Yan ang halo niya. Yan, alimasag kasi paborito ko yan. Ayun. Okay, alika, umpisa na tayo. Hi, eto na naman si Tita Tess nyo. Magluluto ng gatang kalabasa. Ayan, na may malunggay. At yan ang halo. Alimasag, paborito ko yan. Ayan na yung gata, purong gata yan. Nakalagay na dyan yung bawang sibuyas, tsaka luya, guys. Okay, umpisa na tayo magluto. Sabi, oo, oy! Ayan, lalagay ko na yung ano. Ayan, kumulo na siya, luto na yung gata. Lalagay na natin tong kalabasa. Ayan guys, lagyan na natin tong kalabasa. Aray ko. Ayan. Ito pala. Kuluin muna natin guys na maluto ang... Ay, lagay na natin tong ano, alimasag. Lagay na natin tong alimasag guys. Ayan. Kamay na lang natin. Wow, sarap. Mataba yung alimasag. Paborito ko talaga siya. Ayan. Ayun. Takpan muna natin para maluto ang kalabasa. Ang yummy. Ayan, takpan natin. Ayan, tingnan na natin kung pwede na ilagay yung malunggay.
Ayan siya. Ilagay na natin yung malunggay. Ang daming malunggay. Sus, daming malunggay. <laughs> Ubos na natin itong malunggay. See. Sayang naman kung di ubos. And lagay na natin itong siling pangsigang. Okay. Ayan, takpan na muna natin para bumaba yung ano, malunggay. Ayan. Ang sarap, guys. Takpan muna natin. Ayan. Nilagay na si malunggay. Tingnan natin. Wow, luto na siya. Oh, guys. Luto na. Tingnan natin kung luto na. Wow, luto na. Ayan na siya. Naluto na siya. Luto na. Luto na yung kalabasa. Ayan, luto na. Kain na. Hi, eto na naman si Tita Tess. Namiss niyo ba ako? Hindi ako nakaluto ng ilang araw kasi umalis ako. Ayan, magagata ako ng kalabasa na may malunggay. Yan ang halo niya. Yan, alimasag kasi paborito ko yan. Ayun. Okay, alika, umpisa na tayo.